Kaya boy.
Sundang.
Ha?
Dara sundang.
Kaya ano ka masundang? Ayan mga ito, di ba? Matagal na siguro to dito. Ayun na kasi bulok na yung iba eh. Hindi ko alam kung madami to. Diba? Ganda-ganda ng ano. Kapaligiran, oh. Karang green na green, oh. Tapos, ek! <laughs> Basura pala yun nasa ilalim. Shoutout nga pala sa mga nagtatapon ng basura dito kung sino man po kayo. <laughs> Nasa gilid lang siya ng daan. Aday, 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 aday. Ano ba, simula ka na. Simula na kami. So, kasi hapon na rin. Para matapos na namin to. Tapos sa susunod na araw, kaya ano na rin namin to sa i-dispose. So, yun na nga mga kayot. Uh, for today's video, hindi muna tayo pwedeng magsigaw-sigaw ng ano. Ganitong boses ko. So, pause ako ngayon kasi dahil dun sa youth camp o Linggo ng Kabataan twenty twenty-three. Actually, naka, nakarating na kami. Bumalik na kami sa kanila namin lugar, sa kanilang barangay. Maraming maraming salamat dun sa lahat-lahat na nagparticipant dun sa Linggo ng Kabataan since day day one to four, kasi apat na araw. Up. <laughs> four days yun. Apat na araw talaga yung ginanap. Sobrang solid. And sana next year maulit yun. Sa mga bagong kaibigan, maraming maraming salamat. Sa mga naging kagrupo ko, thank you. Kay D L J, kay Ma'am Joy, kay Sir Noel Manila, Sir Balyas. Maraming maraming salamat sa lahat sa S K namin. Thank you. At naging isa ako dun sa event na yun. At ito nga, medyo pause tayo ngayon for today's video gawa ng siguro dun nga sa event na yun. Dahil talagang binigay ko yung hype namin dun ni shoutout kay Ryan Cabilis. Yun, naging yung pinaka ano ko dun. Di talaga makapagsalita. So ngayon mga kayota, back to reality tayo ngayon. So babalik tayo dun sa paghanap ng mga basura na kung saan saan nagtatapon sila, hanapin natin yun at yun, pupulutin natin. Kaya na-update lang ako ngayon kasi para alam nyo na yun nga, babalik ulit tayo dun. So mamayang hapon siguro mag hanap kami ng dun sa dyan. Dun na yun, dun, dun. Dun sa bundok ng mga tapunan kasi dati yun. Pupuntahan namin yun at titingnan namin kung may mahanap kami mga plastic or kaya namin. Hindi muna tayo makapag-hype ngayon kasi <laughs> parang transformer yung boses natin. So dyan lang mga kayot. Uh, kita-kits na lang tayo mamaya. Peace.
So, yun na nga mga kayot, for today's video, pupuntahan na namin yung basura na nag, may nagturo sa amin ito. And hindi ko na lang sasabihin kung sino yung pangalan. For privacy daw. Hindi muna ako magkano ng ng aking voice kasi ga paus pa ako, di ko alam kung bakit, kung, kung paano to matagal na paus na buhok na, ay na buhok na boses. So, doon yun malapit sa alambre. Sa gilid ng ama- alambre, mga ano yun, mga pampers yung basura na yung pupuntahan natin. Sama natin, ayan, si Nini. Sabi ko nagpatulong ako kasi ayaw naman ng isa natin kasama, ayaw niya magdakot ng pampers. <laughs> So siya yung papadakotin natin ngayon. So kita-kits na lang tayo. Medyo ma- ano tayo ngayon, matamlay yung ating intro mga kayot, gawa na ngayon. Yung boses ko nga hindi pa masyado magaling. Pero kung may tanggi nito, gagaling tayo. <laughs> Charis! <coughs> Yan lang mga kayot, uh, kita-kits na lang tayo pag nandun ako sa sa area na pagkukuha na natin ng mga basura. Let's go! Pat! So ayun mga kayot, patungo na kami. Tingnan nyo naman, sobrang ganda, kala mo. Yan. Di ba green na green yung kapaligiran? Ayan oh. Yan, sa sobrang ganda na yan, di mo in-expect na meron pala sa loob na niyan tambak yung mga basura. Tingnan nyo naman oh, sobrang ganda, di ba? Oh. Dito kasi yung na part na yun, tinuro sa amin. Ayan oh, sobrang ganda, di ba? Green na green, na green na green, green na green. Pero dyan sa may dulo-dulo dyan, sa may banda part na yan dyan, andyan po yung nakatambak yung basura. Nakaka, ano lang, nakakalumo lang kasi so, sobrang ganda ng kapaligiran. Sa ilalim pala niyan is mga tambakan ng basura. At ang lupit pa nun kasi mga pampers pa po <laughs> yung nagtinatapon nila. Ano na nakita mo? Ayan na oh. Ano? <laughs> Kaya boy. <laughs> Ha? Kaya ano ka masundang? Ayan mga ito, di ba? Matagal na siguro to dito. Ayun na kasi bulok na yung iba eh. Hindi ko alam kung madami to. Di ba? Ganda-ganda ng ano. Kapaligiran oh. Karang green na green oh. Tapos, ek! <laughs> Basura pala yung nasa ilalim. Shoutout nga pala sa mga nagtatapon ng basura dito kung sino man po kayo. <laughs> Nasa gilid lang siya ng daan. Aday, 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 aday. Ano ba, simula ka na. Simula na kami. So, kasi hapon na rin. Para matapos na namin to. Tapos sa susunod na araw, kaya ano na rin namin to sa i-dispose. Dapat may danggal na sundangan na. I-dispose na lang namin to dun sa ano. Shoutout nga pala dito sa nagturo at shoutout nga pala sa nagtatapon ng basura dito. Ayan. Nasa gilid lang siya ng alambre. So, sakop na rin ng barangay Minyo kasi Minyo yan.
Diyan sa part na yan. Diyan sa ilalim <laughs> yan mga kayot. Basta marami pa dyan sa ilalim. Pero di namin alam kung kakayanin namin yan. Kasi na-review na rin namin yan sa baba. Dito muna kami sa taas. So ayan, sisimulan na niya. So timelapse na lang namin mga kayot. Kahit dating gawi para mabilis matapos. Sheesh!
So ayun na nga mga kayot, nagsimula na kami magdakot dyan ng mga basura. Pasensya nyo na talaga yung boses ko. So di pa pa tayo pwede mag ano kasi pause pa tayo doon. Di ko alam kung bakit na-pause tayo dyan. So nagsisimula na kami magpulot dyan ng mga basura. Di na ako in-expect na sobrang dami pala niyan. Kala ko kasi kunti lang pala yung basura na yan. Pero di pala, sobrang dami pala. So nagpalit na kami dyan ng posisyon. Ako naman yung magtatakot, siya naman yung magbubuka kasi medyo dapat pala may dala kaming bolo dyan kasi sobrang dami talaga, halo-halo yung mga basura, mga pampers, bote, kung ano-anong plastic. So yun mga kutsi, sino magtatapon ng mga basura ito, sana wag na po kayo magtapon. Sheesh!
So yun o mga kayot, makalipas ang dalawang oras namin na pagdadakot ng basura, ayan. <laughs> Nakadalawang sako na kami mga kayot. Dalawang sako lang kasi yung dala ko kanina kasi di ko in-expect na madami pala siya. Ayan na siya, yung malapit na yan. Pero nakikita na yung lupa. So ayan. Siguro mag... Sa, sa pa ni kasako no? Mag isang sako pa to mga kayot. So babalikan natin yon. Siguro babalik tayo dito para pulutin to lahat. Ayan, tingnan nyo, may dalawang sako na kami. Sobrang bigat niya kasi kasi yung mga pampers is yung mga pampers kasi mga kayot is basa. Yun. Kaya yun, sana sa mga nagtatapon naman, please na huwag na kayo magtapon. Pinahirapan nyo kami. Ayan, tingnan nyo. Pero kita na yung ano eh. Ayan. Nasa gilid lang siya ng alambre. Ito yung alambre yan. Ito yung pasto. Pastuhan ng Barangay Minyo. Nakalam. Ayan, pastuhan yan. Oh, nagbibehind the scene. Oh. <laughs> So, ayun mga kayot. Uh, salamat sa manonood. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. So, hintayin yung part two nito kasi babalik kami dito para ano nito kasi medyo hapon na rin kasi kami. Mag uh, alas singko na ng hapon para ano, itatali na lang namin to kasi sasabay-sabay na namin to tapon dun sa M R F kasi dun, yung nakaraan yung yung ay di ba may apat tayo doon sa yung una natin pagpulot doon kasi yun apat yun. So sasabay natin to dito kasi magpapaalam tayo kay Kap na hiramin natin yung push cart kasi mayroong push cart sa sa aming lugar, sa amin nyo. So hira, magpapaalam tayo dun kung pwede hiramin para may deliver to sa M R F. So para sabay-sabay na to kasi meron pa ditong isa. Tapos mag-iikot din kami mamaya dito kung dito ulit mag-iikot kami sa buong baryo kung meron pang mga basura na nakalat kung saan saan nakatapon o yun lang, mga kayot, hintayin yung part two nito. And maraming salamat. Peace yo! Peace yo, bye-bye.